Natuyuan ng langis si escooteretista. Ang tanga.
Whatever happened to the boy that I once knew? The boy who said he'd be true. Oh no, oh no, oh no, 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 no. Oh no, oh no, oh no, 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 no.
Ayun mga paps, welcome back. Topic natin for today ay tungkol sa crankshaft. Yan. Ayun na nga. And pupunta tayo kala Sir Chang para <laughs> may pakape. Kwento ko lang, 50% off ng Petron kahapon. Yung Petron kasi dito na malapit sa bayan namin, chinek ko din kung pagpunta ko doon. Dito gumagana yung computerized nila kaya hindi sila kasali. So ayun, nalungkot ako. And marami rin umasa na taga dito sa amin.
Yan.
Shout out!
Eh, kuhan mo. May dala pa akong ano, may dala pa akong galon.
Petron lang guys! Ayan, madami pong na biktima. Nandun yung motor natin
Ginagawa mo.
kala Sir Chang. Magpapa perfectly zero balance tayo ng crankshaft.
Magkaya ano pwedeng gawin mo sa motor ko?
May lighter ka ba dyan? <laughs> So ayun nga mga pap, alam nyo ba na yung crankshaft natin, kahit yung stock na crankshaft natin ay hindi pa siya naka perfectly zero balance. And kahit yung aftermarket, so mamaya pupunta tayo kala Sir Chang and i-explain niya yan kasi siya yung mas nakakaalam niyan. So bago ang lahat, shout out kay Ride and Style Leathercraft, si Sir Wilson. Sir Wilson, salamat po sa mask, napakaganda po. Yan. Ayan, napapalitan yung loob niya, itong white na to. And binigyan din tayo ng napakagandang pouch. Pwede siyang isabit, pwede siya ilagay sa belt. And favorite ko siya ilagay dito lang. Ayan, nakaganyan. Diba? Siya. Ito yung Facebook page nila. Search nyo lang. And pwede kayo humingin discount, sabihin nyo lang na escooteretista pag nabigkas nyo ng mabilis.
Shoutout sa mga ano ko dyan, kagrupo ko dyan sa Ibo Rider Club. Yan. Oriental Mindoro.
Yan, shout out sa Evo.
Shout out sa mga 2,800 kong napauwing LSI.
Yeah!
Papasko.
And ayun, bago ko makalimutan, shoutout na rin pala kay Kapato, Sandrick Motovlog. Salamat sa pag-accommodate mo sa amin sa Pinamalayan. Punta tayo kala Sir Chang.
Good works. Ting, ting. Uy, sakto, nandito ka. Sir Chang.
Ng tanghali.
So, na-save natin yung rod. <laughs> Yan. Yan, yung gasgas. Bakit na gasgas?
2,000 yata ang tinakbo since na-build.
Ah, 2,000.
Hindi kami nakapagdagdag. Lesson, yung mga small details ay huwag kalimutan. Minsan doon tayo nakafocus sa mga major eh. At huwag kalimutan yung mga minor kasi sometimes minor is major. Ito yung cause ng ingay natin.
Palit tayo bearing.
So, palit tayo bearing.
Ayan, so mga paps, nandito tayo ngayon sa backyard garage ni Sir Chang. Ito si Sir Chang. And explain nyo yung about sa crankshaft natin. So nagpalit tayo ng bearing. Actually, nakabit na siya. Ito na si Sir Chang sa
So, ito tayo sa project na naman natin kay Scooteretista. So, ang ating ginawa ngayon ay yung ating pag-zero align ng crankshaft. Para sa information nyo lahat. Kahit yung stock na crank, hindi siya naka-zero. So, meron siyang kaunting wiggle. So, kapag meron siyang kaunting gewang, ramdam na ramdam lalo na sa duluhan. So, hindi tumitining kapag sa duluhan na. Hindi siya masyadong ramdam mga paps kapag bagal na yung takbo. Pero pag mga high RPM na, mararamdaman mo na yung vibration. Resistance din yun ng kanyang RPM. Lalo na ang crankshaft ng mga scooters, ng mga matic, is critical siya dahil mahaba yung kanyang mga shafting. Okay lang na hindi masyadong accurate sa alignment kung manual, kung maigsi yung mga shafting. Pero dahil mahaba yung shafting, yung konting gewang nito dito, ang laki na nun sa dulo. So, yan yung ating ginawa. Kasi yung unang build natin, yung aftermarket natin, binuo na natin siya kasi tiwala tayo sa aftermarket. Pero meron siyang konting vibration at ramdam natin yun. Ramdam din ng ating rider. So, ngayon, naka-zero align na yung ating crankshaft. So, pag sinabing zero align, hindi siya gagalaw. Itututok siya dito, i-align siya, iikutin, tapos nakatutok dito. Kailangan walang palag yung ating gauge. Kailangan dun sa dulo. Yung konting gewang dito, malaki na dito sa dulo, kaya dito tayo naglalagay ng pointer ng ating gauge.
So, kabilaan yan. Yan. So, ayan. Ito na natin ito ipapabuo sa shop sa Goodworks. So, ngayon nasa backyard tayo kasi marami akong project dito. ATV, dirt bike, tapos nag-build tayo ng mga classic.
So ayun mga paps, order na tayo ngayon ng block dahil natuyuan tayo ng langis.
<laughs>
Galing ah.
Nawiling gumamit ng gumamit, matrat, nalimutan mag-add ng oil. So, kailangan yon. Once na naka-bore up ka, 62, 63, kahit anong motor, Mio, basta't nag-bore up ka, huwag na natin kalimutan na magdagdag ng langis.
Ay, may umiyak.
Sino yan? Sino yan, Pogi? Sino yan?
Saan na nga tayo? Ayun. So ayun, yung 62 natin na block, nagasgas na siya and chrome bore siya. Kaya
Oh, disposable pag chrome bore.
ayun, hindi na siya, bala ko sana eh, anong tawag doon?
Honing. Pag steel bar, pwede.
Ipahoning pa siya para, oh. So pang steel bore lang pala siya, pala yun. Pag chrome bore, hindi mo na siya magagamit.
Pag chrome bore kayo, kailangan napaka-ingat sa langis. Laging check ng langis.
So ang in-order natin 65.
Wow.
So magiging 190 to 207 cc.
What?
So, round off ko siya sa 210.
Okay, so waiting na lang tayo.
So, abangan natin. Excited na din ako na sumakay sa 210
Yan.
Aerox.
Bye.
Escooteretista gastadora.
Bye-bye. Thank you, sir. Ang gastos ngayon taon. Shout out.
Yun, sa review.
Yun sa Libyo. Yan. Kuya lagi nagde-deliver sa akin. Sir Chong. L RS8. Ay. Pagka-chrome to.
Yeah. Si 62 mm. Ito si 65. Ayan, sobrang liit lang ng difference niya. Malaki lang pala.
Ito 62.
Ang gaan ito. Sino?
Oo nga, no? Lighten siya.
Kaya mas magaan siya kaysa dito. Ito STR. So 190 to 207 cc. Shout out kay Sir Mike Sticket Decal.
Yes. <laughs> Visit my page, Stick It Decal Graphic. Lahat ng klase ng dumidikit.
<laughs> Yan. Sa gumawa nito nung Fiat natin. So ayun nga mga paps. After natin ayusin yung segunyal natin na zero balance na natin siya, pinakabit na natin siya kay Sir Chang sa Good Works. Ngayon naman, mag-try naman tayo ng mas mataas. Para, yun lang, gusto ko lang i-try. 207cc, ayan. Abangan nyo yung tuli ng takbo ng 207cc. Alright.
Alright. Good morning. Good morning, good morning, good morning. Buo na. Buo na daw. Ayun yung good works. Oh, good works. Buo na daw yung Aerox 207cc natin. And <clears throat> dito tayo ngayon para kunin siya. And syempre dala natin si Liquify, AGV Liquify. Ooh. Okay. Unang starting natin. Unang start. 207cc. Let's go. Yes. Yes. Bira. Bira. Yan oh. Tahimik lang siya. Pag stroll-stroll lang. Hindi mo mahalatang may laman. Pero once na piniga mo siya, aray, tumatalon. <laughs> Sarap. Woohoo! So next time na natin i-adjust yung panggilid niya, yung mga springs niya. Feeling ko kailangan tigasan. Ayan, babalik na tayo sa shop. Bagal? Hindi, joke lang, ang lakas. Lumilipad ako eh.
Sinagad mo na agad?
Hindi. Hindi.
Wala pang subuang ano niyan.
Ano eh? Ayos na?
Hi, Kuya Bong.
Ayos na?
Si Kuya Bong nga pala, motocross riders na rin dito. Yes.
Tingnan mo dito.
Caballero.
Tingnan mo dito, gulong ko ay para doon sa aking project bike. Oo, ayan oh.
Okay. Asan yung project bike nyo ngayon?
Doon.
Ah.
Pina-remind, ayan oh. Ayun yung sa unahan lang ito.
Oh.
Yung sa likuran mas malaki.
May currently kasi binubuo silang project ni Sir Chang.
Ito yung front wheel.
Cafe Racer na Ano yung brat? Ang binubuo nilang project is yung XR200 niya na ginagawa niyang
Bobber, bobber.
bobber type.
Ah, parang ganyan, no? Lalaki ng gulong.
<laughs> Testing mo, Kuya Bong.
Ayos na. For break-in pa ito.
Ah, kamusta?
Ayos. Ayos ang performance.
<laughs>
Basta good work.
Alright. Maintenance tips.
Oh, lagi mong iyan mo lang dito sa akin para ma-check yung langis baga pati.
Coolant, dagdagan ko na.
Oo, mamaya.
Dito lang ilalagay, no?
Hindi, doon mismo sa kabila.
Ah, dito din?
Oo.
Hindi baklas pa yon.
Ha?
Babaklasin pa yon.
Di da, saglit lang naman yun, kahit ako na magano nun.
Sige, dalhin ko na lang dito.
Yung hihiramin mo.
Uy, hindi pala nakakabit yung ano ko.
Takip. Ano?
Battery cover. May screwdriver ka, Kuya Bong. <laughs>
Tornilyo. Tornilyo, wala. Ayan.
Ready, ready.
Ganyan. Yan.
So mga paps, good morning, no? Gamit na natin siya and napakaganda ng ano niya, ng takbo niya at tunog ngayon. Actually, mas gusto ko siya kaysa dun sa tunog nung 190cc natin kasi yung 190cc natin naka high comp yun, eh medyo maingay yung mga valves niya. Saka yung crankshaft natin, meron siyang onting galaw. Di tulad ngayon, naka zero align na yung crankshaft natin. Hindi lang siya basta zero align na, talagang perfectly zero align siya. So para lang siyang stock. Kahit naka MT8 ako na muffler, ang tunog lang niya pag naka-idle eh parang stock na ano. Para siyang walang karga. Tignan mo, stock na lang na stock. So pag may checkpoint, hindi ka na mababahala. Pero mga paps, once na piniga mo siya, ganito yun.
Yun. Di rin siya ganun kaingay pero dun lumalabas na halatang may karga siya. So, yun ang gusto ko dito sa build na to. RS8. Ay,
Kala ko ba yun?